Hello guys! Good morning everyone! <laughs> Yes, nandito ako sa mga kabukiran. Ay, kabukiran ang ano, yan, kabukiran. <laughs> Ang dami mga kambing dito guys. Yan, tignan ninyo. Ang dami talaga mga kambing. Super cute. Kamusta kayo guys? Tignan niyo guys. Yan mga kambing guys. Super ang ganda mga kambing to. Marami mga kambing. Yung isa oh. Isog kay gnaw. <laughs> Yeah, nandoon pa sa kabila. Yan mga bundok po yan guys. Probinsya. Ang lugar ito guys is Carcar City. Probinsya. Ng mga kambing oh, tumitingin sa akin. Palagi ako nag-upload ganito mga kambing sa short video. Then merong one time nag-video ako na long time ba. Kay, uh, kaisa lang. Lang uh, isang beses lang ako naka-video ato. Kasi yung cellphone ko nasira. Itong ginagamit kong cellphone guys. Ano lang ito, ay hiniram. Kawawa ito oh. Nihingal. Buntis yata to ah. Super init guys. Wow. <laughs> Wow. Tignan niyo guys. No, hinihingal siya. No, kawawa ng mga kambing. Super init guys. Oh, tumitingin sila sa akin oh. Basta ako, uh, ano, dito ako maglakad. Dito ako mo, tawag yan, oy. Diri ko mag-agi, da. <laughs> Dito ako dumadaan guys. Parang buntis siya. Oo, parang buntis. Lumi, init mi. Mi, init. Oh. Tatlo doon. Dalawa. Isa. Oh. Kabila. Super lawak dito guys. Meron pa ano, kalabaw. Yan. Na masilong in town. <laughs> Oh, ah, uh, nalala niyo guys, dito ako nag-vlog. Yung ano, tinatanim ni tatay ng talong. Oh, ito oh, maliit yung ano, si tawag ka na, oy. Yung bunga ba? Tapos yung mga punuan.
Nas tatay. Yan si tatay. Kahit umiinit, trabaho pa rin siya. Kasi ano siya ng tawag yun? Saop. Mm. Saop siya dito. Diyan mga laga sa mga yuta. <laughs> Tawag Tagalog sa yuta is lupa. <laughs> Oh, super lawak. Nagtanim pa rin siya na ano, talong. Talong tinatanim. Oh, meron pa oh. Oh, na, tinatawag ako, Me! Init, Me! Oo. Ito bagyod siya. Oh. Super cute. Kahit ano, kahit maliit. Tinatali. Oh, gipangkutasan. Hinihingal. Meron pa isang kalabaw, oh. Diyan. Kana unahan. <laughs> Kalsada, highway. Dito ako kumukuha ng sikwa, guys, oh. Kapag mag-ano ako, kapag magulay or otan, otan Bisaya. Then tukog tabanog, ganito. Dito ako kumukuha. Wala pa bunga, uh, mamaya i-check ko kung meron ba. Pa kasi mag-ano ako, magulay ko mamayang hapon. So, andito lang tayo, guys. Thank you, thank you guys. Babos guys, ingat kayo palagi. Please support guys. BeLentot Vlogger. Ah, support lang niyo ako guys. Thank you, love you guys. Ingat palagi. God bless po sa inyong lahat.